Kashin Koji, kaya palang makita ang future. Himawari nagkamalay na at pinagaling si Sarada. Hidari nabuhay lang matapos paglasog-lasugin nila Kawaki at Boruto. Panibagong miyembro ng Shinju Gods, sino kaya ito? Yari tayo ngayon dyan mga sir. Konohamaru pinosasan si Boruto. Boy, ang lakas ng tama mo. So ilan lamang yan sa mga pangyayaring naganap dito sa Boruto 2 Blue Vortex Chapter 13 spoilers. Come on mga sir, tara at umpisahan na agad natin. So bali nga ang cover page natin ngayon sa chapter na ito ay itong MC natin na si Boruto. At ang kwento nga ay nagsimula dito kay Jura na atakihin na nga si Boruto habang ito ay nakadapa o nakahiga sa lupa. At kalinsabay nga niyan ay bigla nga ring lumitaw sa katawan ni Jura itong si Bag. At agad nga na itong kinuha ang Thorn Soul Bob na hawak ni Jura. At dito nga ay pumapasok na rin ang isang flashback na nag-uusap nga si Boruto at Kashin Koji. So bali nga nag-umpisa ang flashback doon sa 14-year-old na Boruto at sinasabi dito na nakakita daw si Boruto ng isang palaka na ito pa nga ay nakikipag-usap sa kanya. Pero sa hindi rin inaasahang pangyayari ay bigla nga itong gumamit ng reverse summoning, kaya kaalinsabay niya na bigla nga na-transport o na-teleport si Boruto dito sa kinalalagyan ngayon ni Kashin Koji, which is ang abandoned hideout nga ni Orochimaru. At dyan lang ay pumapasok yung content natin nakaraan about dito sa early spoilers ng Two Blue Vortex chapter 13. Nandiyan ngayon nagtataka si Boruto na kung sino nga ba daw ang taong ito, which is si Kashin Koji. At yan nga pinaliwanag din ni Kashin Koji na yung palakang ginagamit niya dito ay hindi talaga totoong palaka, kumbaga man-made o artificial. At dyan nga natanong pa ni Boruto na nasaan nga daw siya, nasaan daw sila. At sagot naman ni Kashin Koji na nandito nga daw sila sa abandoned hideout ni Orochimaru. So take note mga pare ko, flashback to ng 14-year-old na Boruto. Kumbaga wala pa talaga siyang masyadong information about kay Kashin Koji. Then now kasunod niyan, sinabi dyan ni Kashin Koji kay Boruto yung mga bagay-bagay na nakita niya patungkol sa mga mangyayari daw sa hinaharap. So bali nag-umpisa yung mga bagay na nakita niya sa future, yung laban niya doon kay Ishiki. Bago nga siya matalo ni Ishiki ay nakita niya daw itong mga pangyayari na si Baryon Mode Naruto ay lumaban kay Ishiki, gumawa ng mga Clawgram si Code at nag-activate ng Omnipotence si Ada. So ayun nga daw yung mga bagay na nakita niya bago siya matalo sa laban niya kay Ishiki. Hindi ko sure kung natalo o bago matalo, mga ganon. Basta sa bandang last part daw ng laban niya kay Ishiki, doon nangyari yung mga bagay na yon na nakita niya yung future. Then sinasabi pa dito, after nga ng laban niya kay Ishiki, nakita niya rin yung mga ibang Shinju at isa pang Shinju na kamukha nga daw ni Shinki. Oh sheesh, patay mga sir. May isa pang Shinju dito na nagpakita o nakita ni Kashin Koji na kamukha ni Shinki. Paano nangyari yun? So apat na Shinju yung naalam natin, di ba? Si Matsuri, si Bag, si Jura at si Hidari. So isa pang Shinju nakita ni Kashin Koji, kamukha ni Shinki. Sino yun? At bukod dyan sa Shinju Gods na may bagong kasama ito, eh nakita din dito ni Kashin Koji ang isang klase o isang uri ng Divine Tree. Nakatulad nga lang din doon sa dimension na makita natin kay Momoshiki. Yung pinasok yun nila Sasuke sa dimension na yon. So ganyang itsura yung Divine Tree na nakita niya. But anyway, sinabi din o sinaysay din ni Kashin Koji kay Boruto yung patungkol kay Shibai Otsutsuki. At ang matindi pa ay sinasabi pa dito ni Kashin Koji na ang Kara Inner daw na sila Delta, Boro, Code, Daemon, Ada, at siya mismo ay nasalinan nga daw ng kapangyarihan sa pamamagitan ng cells ni Shibai Otsutsuki. Sheesh! Heto na naman ang hiwagang nabubuksan mga sir. So ibig sabihin, majority sa member ng Kara Inner ay pinalakas nga sa pamamagitan ng cells ni Shibai Otsutsuki. So may idea na naman tayo kung sino yung mapaghihinala ang tao dito. Na I guess si Amado nga yun mga pare. Paanong na-involve ang cells ni Shibai Otsutsuki dito? Paanong nangyari yun, di ba? Napakatalinhaga kung may involve yung cells ni Shibai Otsutsuki, di ba? So ayun nga yung mga bagay na nakita ni Kashin Koji sa future matapos ang pakikipaglaban niya kay Ishiki Otsutsuki. Then now, back to present, diyan ngayon nagkamalay na nga si Himawari at diyan nga rin pinagaling niya nga si Sarada matapos niyang matamaan din ng laser Bijudama ni Jura. So ayun, may ultimate healer pala tayo dito, no? Nagagawa na talaga ni Himawari na pagalingin din yung mga ibang mga kasamahan niya. At sa kabilang banda naman ay dito siya sabi na si Sumire ay kasama na nga si Boruto at ito ay inaalalayan at binabantayan dahil nga na mini donut din sa atake sa kanya ni Jura. Bebe Sumire, diyan ka lang, wag mo ko iiwan. But I guess dahil nga pinagaling naman ni Himawari si Sarada, eh mukhang ganun din naman gagawin ni Himawari dito sa kanyang kapatid na si Boruto. Pero ang kasunod naman na eksena dito guys, <laughs> eto na. Si Konohamaru mga pare koy, alam niyo yung ginawa? Ang ginawa niya, pinusasan niya si Boruto. <laughs> Ano ginagawa mo, boy? Boruto, poposasan mo, ano mangyayari? Wala rin <laughs> gagawin yan eh. Naalala ko tuloy yung ginawa ni Superman nung pinosasan siya ng mga pulis. Wala, yung posas ng pulis, parang wala lang. Di ba? Madali niya natanggal. So parang ganun lang yun dito kay Boruto. Anong gagawin ng posas para hindi siya makagalaw o makatakas? Nakita mo na nga kung paano makipaglaban si Boruto. Dinurog at winasak si Hidari. Tapos para ano, hulihin ito, ang pampigil mo sa kanya, posas, sir. Maliban na lang kung high class na ano yan, posas. Talagang, alam mo yun. <laughs> But anyway, ang sunod nga sinabi dito, si Kawaki nga daw ay nakakuha ng isang palaka at bigla niya nga itong isrinik o parang pinaliit niya. So malamang may babalaki na naman to si Kawaki mga pare koy. Yung kinuha niyang palaka guys, yung palaka ni Kashin Koji, na mukhang nakatunog na nga si Kawaki sa mga ilang pangyayari dito na yung palaka na yon na ginagamit nga kasi ni Boruto. At ang kasunod na pangyayari dito ay ito nga si Jura na bumalik nga sa kanilang dimensyon at ang ginawa niya ay yung Turn Soul Bulb na hawak niya kanina ay binalik niya nga sa isang cube na kadahilanan upang ma-revive o mabuhay muli si Hidari. So di ba ang duga nabubuhay uli? Basta wag na masira yung Turn Soul Bulb na yon. Parang ano lang, parang core ni Genos sa One Punch Man. As long nabuhay o maayos yung core nito ay hindi mamamatay si Genos. Mare-repair or mare-revive pa rin siya. So ganito lang din dito sa mga Shinju Gods. Yung Turn Soul Bulb nila hanggat hindi nasisira, eh mataas pa rin ang chance na ma-revive sila o mabuhay muli. Then yun nga no, yung repairman nila dito o repair woman ay itong si Matsuri. Siya yung gumagawa ng process o siya yung nakakalam ng process kung papaano mare-revive yung Shinju God kapag ito ay nahiwalay sa katawan. Kumbaga para siyang mechanical engineer dito, no? Tama ba guys? So yun, mga ganun. Parang ano lang din sa Six Path of Pain.
Itong si Matsuri, maihalin tulad natin siya kay Narakapat. Siya taga-restore ng mga nasirang bagay, diba? Miski kahit may buhay ay nagagawa niyang ibalik. So napakaangas mga pare, no? Na kahit papano nga ay nagkaroon na tayo ng mga kapirasong ideya kung ano nga ba yung mga ability nito ni Matsuri. Pero waiting na lang tayo dito kay Bag na kung ano nga ba yung isa sa mga ability nito. Lalong-lalo na dito sa panibagong Shinju God member. So kung si Shinki ito, ay malamang masabi natin na na-absorb nga din siya ng Claw Grimes. Wala eh, siya talaga yung naisip ko na maaaring nakakana ng Claw Grimes, si Shinki talaga. So another problem na naman to mga pare ko eh. Pero sana pagalingin agad ni Himawari para maka-out nga muna sila panandalian dahil nga nag-recruit na naman ng Shinju Gods. May bagong member guys. So ayan nga guys ang ating spoilers para dito sa Boruto 2 Blue Vortex Chapter 13. Wait nyo lang yung full review natin dito guys para mas maintindihan nga natin yung mga iba pang detalye dito na sinasabi, lalong-lalo na sa mga iba pang pinag-uusapan nila Kashin Koji at Boruto at na mga iba pang karakter dito. Lalong-lalo na dun sa mga iba pang nakita ni Kashin Koji mga pare. Napakarami niya pang nasaksihan sa future. Na masabi natin na napakalaking role talaga ni Kashin Koji dito dahil nga may kinalaman din yung ability niya sa ability ni Shibai Otsutsuki na kayang makita ang hinaharap, na magiging malaking role nga din ito sa Jogan dahil nga ang Jogan ay may kinalaman din kay Shibai Otsutsuki. So magiging best tandem talaga itong si Kashin Koji at Boruto mga pare koy. Kaya sigurado mas maganda na naman ang aabangan natin para sa ating full review para dito sa chapter 13 ng Boruto 2 Blue Vortex. See you in the next video guys. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat. Tayo'y nagpapaalam.